Dito, geng, geng. Dito, dito. Oh.
Ano, Moy Moy, dito ka. Dito ka sa gitna. Paikot mo yung ibon mo.
Diyan ako sa malakas.
One, two, three.
Yun, dikit-dikit. Yun.
Yun, yung clock na naman yung dalawang inayupak.
<laughs>
Dadapo na yun. Ubos na eh.
Yan. Duka na naman. Pangatlong pukol. Grabe. Grabe talaga yan. Ito na. Duka na naman, guys. Ito lang kami masaya pag ganyan. Gumaganyan yung ibon namin. Tumutumba.
Talaga nagdala eh.
Yan. Ganda ng lipad. Yan. Ito yung mga mag-iibon sa baba. Tama tingala. Patay na baak. Layo niyan. Tayo tayo dyan. Layo. Putang ina, walang pituan ha. Dito tayo isa.
Puro pagmamahal sa Mass F F. Mas masaya pagsama-sama na mag-free flight. Manila All-Star shining like a big light.
Well, ayun yung sa'yo, nakaiwalay.
Pag tumutulong laging Mass F F. Solidong samahan, Mass F F. Welcome ka dito sa Mass F F. Bawal ang hate sa Mass F F.
Medyo pag hiwa-hiwalay yan, medyo kailangan.
Puro pagmamahal sa Mass F F. Mas masaya pagsama-sama na mag-free flight. Manila All-Star shining like a big light.
Tara. Ayan, nababaan na sila. Pero yung iba, dito pa rin. Dalawa.
Black ano, black, black ang ring. Ah, violet.
May dalawa, ayun na, dalawa. Medyo kalas-kalas yung mga ibon. Pa pag ganito, hindi maganda tignan eh. Ito yung sa akin. Ay, ay, ay. Babaan na.
Galing mo, bumalik ka.
Sa iba. Mga ibon natin. Ayun, babaan na.
Kanina to isa.